Nakakabahala ang mga pahayag ng
Nagpahayag ng pagkabahala si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga pagmumura at pagbabanta ni Vice President Sara Duterte, partikular ang umano'y plano nito laban sa kanya at sa First Lady.
media na walang pamantalang pagsalita at ang pagbabanta planong pagpatay sa atin. Ganun na lang kadali.
Ayon kay Pangulong Marcos, kung madali lang magplano ng pagpatay laban sa isang pangulo, paano pa kaya sa isang karaniwang mamamayan?
Plano pagpatay niya sa paano pa kaya Yang ganyang kriminal na pagtatangka ay hindi dapat pinapalampas. Yan ay aking papalagan. As a democratic country, we need to uphold the rule of law. Ako, bilang pinuno ng Executive Department at lahat ng mga nanunungkulan sa pamahalaan ay may sinumpaang tungkulin na tutupdin at pangangalagaan ang konstitusyon at ang ating mga batas.
Bilang isang demokratikong bansa, binigyang diin ng Pangulo ang kahalagahan ng pagsunod sa rule of law. Anya, hindi dapat pigilan ang mga halal na opisyal sa Senado at Kamara sa paghahanap ng katotohanan. Giit pa ng Pangulo, hindi na sana umabot sa ganitong sitwasyon kung sinagot lang ni V P Sara ang mga tanong ng Kongreso.
Ang katotohanan ay hindi dapat itokhang. Tapos na sana ang usapang ito kung tutuparin lamang ang sinumpaang panata na bilang lingkod bayan ay magsabi ng totoo at hindi hahadlangan. Imbis na diretsahang sagot, nililihis pa sa kwentong chichirya. Hangad ko na matuldukan na itong mga pangyayaring ito sa paraang matiwasay at magdadala sa atin sa katotohanan.
Sinabi pa ng presidente na maraming mga hamon na dapat harapin at suliranin na dapat bigyan ng lunas. Kaya sa kabila raw ng mga pambabatikos ay nakatuon ang kanyang pansin sa pamamahala ng hindi ikinukompromiso ang rule of law. Sa huli, nanawagan si Pangulong Marcos na igalang ang batas at proseso. Hinimok niya ang mga lingkod bayan na magkaisa para sa ikauunlad ng bansa at isulong ang layunin ng bagong Pilipinas.
Kaya hindi ko hahayaan magtagumpay ang hangarin ng iba na hatakin ang buong bansa sa burak ng politika. Igalang natin ang proseso. Tuparin natin ang batas. Alalahanin natin ang mandato na pinagkatiwala sa atin ng milyon-milyon na Pilipino. Magtrabaho po tayo sa ikauunlad ng Republika ng Pilipinas at para matamo ang bagong Pilipinas.
Samantala sa press briefing naman ngayong hapon, isiniwalat ng Department of Justice na posibleng maharap sa patong-patong na kaso ang Vice Presidente. Kaugnay nito, inatasan na ng D O J ang National Bureau of Investigation na isabpina ang pangalawang pangulo para bigyan ng pagkakataon na pagpaliwanagin sa mga naging pahayag nito. Bahagi raw ito ng due process at bilang paggalang sa kanyang posisyon bilang pangalawang pangulo.
The Vice President is not immune from suit.
She can be the subject of any criminal, administrative case, and the Ombudsman also has authority to uh, do its duty to discipline and to take uh, necessary measures uh, to uh, deliver on its mandate as the investigator of all government, high-ranking government officials. So it is within the authority of the Ombudsman to act on this matter as well. The important thing that everyone should uh, understand from those statements is the lack of recourse to legal and judicial remedies. That is what is appalling in this situation, where a high-ranking official would not have recourse to legal and judicial remedies to seek redress. So all of us are governed by the rule of law, and no one is above the law. If there is a need to exact justice for a criminal act, then it has to be through the legal and judicial process. We cannot take the law into our own hands. No one should espouse that kind of thinking. And that is why I strongly believe that the, that exposes her to criminal liabilities.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.